Dinagsa ng mga namamanata at turista ang Taong Putik Festival ng Aliaga na mas kilala ng mga Aliagueño bilang Pagsasan Juan bilang parte ng Feast of St. John the Baptist. Habang tumatagal ay mas dumarami pa ang namamanata, di lamang mga Aliagueño kundi pati na rin mga turista na dumarayo dito.
Sa iba't ibang parte ng Pilipinas ay may kakaibang paraan ang mga Pilipino upang ipagdiwang ang Pagsasan Juan o Feast of St. John the Baptist. Isa sa pinakakilalang paraan upang ipagdiwang ito ay ang pagbubuhos ng tubig sa mga tao. Sa Aliaga, Nueva Ecija sa madaling araw ng June 24, magpapahid ng putik ang mga deboto at magsusuot ng tuyong dahon at magpupunta sa mga bahay-bahay upang humingi ng barya o kaya naman ay kandila na kanilang itutulos sa simbahan. Ayon sa mga mamamayan, ang tradisyon na ito ay nakagisnan na ng bawat isa at patuloy pa rin ginagawa hanggang ngayon at naipapasa na rin sa susunod na henerasyon.
Nakita ko kasi yung tatay ko, sobrang devoted siya dito. So parang nahikayat ako na ano, trinay ko lang naman. And then, sumunod na year, yun na, nag-ano na ako. Kasi pasasalamat din kasi namin yon na every year, may blessings lagi na dumadating sa family namin.
Bukod sa mga turista at deboto, dumadagsa din ang mga tindero mula sa iba't ibang bayan upang ibenta ang kanilang mga produkto. Katulad na lamang ni Aling Juliet ng Gapan Nueva Ecija na matagal nang nagbebenta tuwing Taong Putik Festival.
Ito po kasi yung San Juan na Taong Putik, eh, namamanata po sila dito para yun daw pong mga katuparan, yung mga kahilingan nila natutupad. Ay, napakadami pong tao kasi po talagang panata po dito kasi ang ano po, yung kunyari may kahilingan sila na matutupad, talagang ipinapangako nila na magtataong putik sila. Eh, tuwing piyesta po, magtataong putik na po sila. Yung kunyari po, namamalimos sila sa mga bahay-bahay, nanghihingi po sila ng limos, tapos bibili po nila ng kandila. Pagka nakayari na po sila, bibili nila ng kandila para matupad daw po yung wish nila.
Ayon naman kay Doc Joey Sinsyoko na lumibot sa Aliaga upang bisitahin ang Taong Putik Festival, ay maaaring sumali din sila sa festival sa susunod na taon.
Nakakatuwa, kasi matagal ko na pumupunta rito kasi ang father ko taga rito sa Aliaga, sa Bukot. Pero ngayon ko lang nasaksihan tong festival na to. Nagulat ako na may ganito pala, no? And nagulat ako pagdating dito, napakaraming tao at napakaraming media. No, so siguro ito yung dapat nating i-preserve na ganitong festival at pamamanata ng mga tao. Nag-usap kami ng mga kasama ko, sabi ko next year sali tayo, mukhang masaya. Of course, hindi lang naman yung pagsali kasi sabi nila may kasamang pamamanata. So siguro pwede na naming isama yung aming mga kahilingan.
Para naman sa mga deboto, matagal na itong parte ng kanilang buhay, katulad kay Erwin Sarezo na ilang taon nang nagsasan Juan.
Alam niyo po, ito po ay nakagisnan ko ng kaugalian dito sa aming barangay.
And bilang pagpupuri na rin sa aming mahal na patron na Apo San Juan Bautista.
At para sa ibang deboto, ang pagsasan Juan o ang Taong Putik ay isang debosyon at paraan din upang humiling kay San Juan.
Sinasabi nung araw na kung may gusto kang mahiling kay Apo San Juan, eh dapat magtaong putik ka. And nagsimula ito nung pagkabata ko, simula nag-aaral pa lang ako, elementary. Pero nag-start ako talaga nung mag-board exam ako sa college. And natupad naman ang hinihiling ko na nakapasa ako sa board exam. From then, tuloy-tuloy na hanggang sa ngayon.
Kung noon ay bukas ito para sa mga Aliagueño, lalo na sa mga taga-Bibiclat Aliaga, marami na ring mga turista ang nagtataong putik para humiling kay San Juan. Para sa Balitang Unang Sigaw, Amber Salazar.
Unang Sigaw.